Hello mga kasari, good morning, good afternoon, good evening kung ano kayong mga oras ng sa video ngayon. For today's video ay mag-show po ako sa inyo kung magkano ang aking tubo sa aking nabili sa uh, store na para paninda ko na worth of six thousand. Sa ngayon mga kasari ay kinaka uh, mahal na po, nagmahalan talaga mga uh, presyohan ng mga paninda natin. Kaya yun, kapag ako ay bumibili at yung resibo, sa resibo ko, uh, hindi ko po siya itatapon bago ko siya, bago ko siya ilagay. Uh, nalalaman ko na kung magkano ang aking tubo dahil ito po ang ginagawa ko. Kung meron po akong uh, resibo no, or nabili ko ng mga paninda ko. Sa hindi ko pa simulan, sa mga bago pa lang nanood sa aking video, please subscribe and kung magustuhan nyo, i-click na rin ang notification bell and like and comment and i-share na rin para marami po pang mag-nood sa aking video. Pasensya na po sa mga maingay dahil marami pong uh, naglalaro na uh, mga P U B G. Marami ang naglalaro sa labas kaya andito po, andito po ako talaga uh, per, uh, yung permanent, permanent po ako dito magva-vlog dahil ang, da, ang daming ingay po sa aking tindahan. Hindi po siya mawala ng mga tao dahil uh, meron pong wifi. Yan, marami ang maglalaro. Ayan, balik na po tayo. Yan po ang, ang aking tubo sa aking uh, six thousand, six thousand point forty-four point forty. Yan po, yan po ang aking resibo. Kita niyo ba? Ay, hindi. Ayan, hindi po siya makikita. Yan po ang aking nabili, six thousand forty-five point forty. Ayan, yan po ang aking nabili. At meron po akong tubo na two thousand five hundred thirty-eight point eight five. Ayan. two thousand, kita niyo ba? two thousand five hundred thirty-eight point eighty-five. Ayan. Ang um, yun, dahil hindi po ako nakakuha ng delivery fee dahil naubos na po ang mga produkto para kapag bumibili ako, meron pong uh, nag-sale sila. Kung makakuha ka sa kanilang sale ay may free delivery ka. Kaya naubos ang kanilang mga free. Kaya meron po tayong, meron po akong delivery fee. At ang delivery fee ko ay fifty-five. Ayan, makikita po natin ang aking delivery fee. Ayan po. Ang delivery fee ko, hindi ko siya makita. Yan po, ang delivery ko ay fifty-five. Ayan, at ang two thousand five hundred thirty-eight point eight five ay uh, i-minus ko siya sa fifty-five ay meron po tayong yung tubo two thousand four hundred eighty-three point eight five. Ayan. Nandito lang po tayo sa bahay at meron na po tayong tubo sa halag, sa halagang two thousand four hundred eighty-three point eight five at ang ating, ang aking puhunan ay six thousand na. Uh, ang laki po ng uh, tubo nito. Maubos po ito sa isang uh, linggo. Meron po tayong two thousand five hundred thirty-eight. Kaya mga kasari o yung mga baguhan, mga sari, nag sari-sari store or may planang mag sari-sari store, uh, huwag niyong kalimu-, huwag niyong kalimutan na mag, mag total at kumuha kayo kung magkano ang tubo para malaman niyo ang mga uh, tubo niyo sa uh, pinagbibili. Ako, ako po guys, ang mga kasari, kapag may binibili ako kahit walang resibo or tulad ng magpalit, mabili ako ng tuyo, yung oil, asukal, andyan po ako sa market at ang, yung, ang market ay wala pong resibo ng ganyan. Isinulat ko na lang siya at pag sinulat ko, meron na po siyang tubo. Nakita ko kung magkano ang aking tubo. Kaya napakaganda po kung bumibili ka at nakita mo ang iyong tubo, alam mo kung magkano ang uh, tinataas ng iyong binibili. At alam mo kung may pumapasok na uh, pera tulad, tulad ng uh, Kapag meron kang puhunan na kung nagsisimula ka lang, kung meron kang puhunan na two thousand at itotal mo kung magkano ang uh, tubo, and alam mo na ang tubo at meron na kang ideya kung ano ang bibilhin mo sa susunod, sa susunod mo um, pagbili. Ah, ayan. At alam natin na kung maliit lang ang ating sari-sari store, meron po tayong hindi mabili dahil maliit lang ang ating puhunan. Kaya uh, ilista natin at ilista ang mga kulang at alam na natin kung anong tubo, kaya hindi po tayo mag uh, magbili na hindi para sa ating tindahan dahil kung bumibili tayo na hindi para sa ating uh, paninda, uh, may uh, may paraan na malugi ang ating sari-sari store dahil hindi na natin na alam na ang tubo ay naubos na pala at doon na tayo kumukuha sa ating puhunan. Pero ako mga kasari, ito po, uh, kung ako ay nagtitinda, meron akong mga anak na uh, nag-aaral at yung mister ko may trabaho at kung wala pang sahod, kaya dito po ako kumukuha sa aking sari-sari store. Uh, kinilista ko po siya. Ayan. At kung ma-short ako sa kanyang sa sahod, at uh, kinilista ko pa rin at nilalaman ko kung uh, nakuhaan ko ba siya or yung puhunan ko ay na uh, ano ito, ito. Uh, halimbawa, ang puhunan ko ay three thousand at yung aking um, tubo ay one thousand. Hindi po ako uh, mag uh, ginagawan kong paraan na huwag kong kukunin ang aking puhunan. Dito lang po, dito lang po ako kukuha sa tubo. May limitasyon po akong kumukuha dahil hindi po ma, uh, may, may araw na mabigyan ko ang aking mga anak ng uh, pambaon sa pag-aaral at dito po ako kumukuha sa aking tindahan. Kaya inilista ko po siya at kapag sahod ng aking mister, binabayaran ko rin. At kung hindi mababayaran dahil ma-short sa kanyang sahod, uh, gumagawa ko ng paraan kung uh, uh, gumagawa ko ng paraan na magluluto or magluluto na para paninda. Ayan, tulad ng uh, gumagawa ako na magluluto ako ng saging, tulad ng saging. May putunan po siya, saging at sa yung uh, mantika at yung asukal.
Yun. Diyan po kapag meron po siyang tubo, yan po ang aking itutal at yung tubo ko ay ibinalik, ibinalik ko rin sa tindahan. At uh, yun, yan po ang ginagawa ko. Sa araw-araw, kinakailangan po natin ay inilista dahil uh, meron talagang panahon na makalimot. At uh, dito lang po ako magtatapos at maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo ang aking video ito. At uh, sana uh, mag-subscribe kayo at click ng notification bell and share na rin ang comment down below. Ay, at yan po. Maraming maraming salamat po. Sana nagustuhan niyo. God bless all.